Ito lang. Ito lang nagawa sa maghapon. Ayan. Naglagay ng tubo, uh, eleven feet na tubo. Ayan. Yan lang nagawa ko. Tsaka itong hollow blocks. Yan. Diyan na putol. Tapos yan, nailagay niyan. Ito ay eleven feet. Yan, taas na yan. Tapos ito, eight feet. Ayan. Yung isang yan. Pati yung isang tubong yan. Ngayon, bukas, baka ito naman. Ito, ito, ito lugar na yan. Yan, yan lugar na yan. Oh, yan naman. Dandahan lang. Oh. Nandiyan lang, oh. Yan lang na nakayanan. Pinutol ko na rin kasi alas singko na eh. Pupunta pa ako doon sa, dadaan pa ako doon sa manukan. Yan lang, yan lang ang update ngayon sa aking laruan. Ah, uwi na, uwi na. Yan yung mga bayaw ko tsaka itong mga pinsang pamangkin ko. Sige na. Yan, bukas na uli. Yung mga dami ditong manok. Ayan oh. Oh. Nakakatuwa nga rito. Pag ganitong hapon, ang daming manok. Pero dadaan pa rin ako dito sa manukan ko doon. Singko na eh. four, four forty-six. four forty-six. Ito naman sa manukan. Daan tayo para nakikita natin yung mga manok ngayon. Kung uh, may nakapasok. Kasi mayroong nakakapasok dito minsan eh. Kung minsan yung mga yung mga pulahang manok na yan. Eh, ano yan? Minsan mayroong lumalabas. Ayan o. O, diba? Nakakatuwang tignan eh. Running for four months yan. Mga Androlf na yan. Ito naman running for three, three, three months. Yung mga pulahang yan.
Oh, wala pa, wala pa kayong pagkain. Mamaya pa. Magcha-chop-chop pa ako. Ubos na oh. Yung dalawang ano dun. Yung dalawang bottle, ubos na. Ito na natitira. Yan na lang, isang bottle na yan. Natitirang yan. Yung dalawa, ubos na. Mamaya, magcha-chop-chop ako ng pagkain nyo. Okay. Dito na naman. Oh, yan, yung pakain ko sa ano, sa manok. Ah, Madre de Agua. Yung dahon ng ah, kasaba, tawag sa amin balinghoy, yung may yung may pula ha, yung tangkay. Tapos yung bagay ng kamuting kahoy at saka yung mga pinagtabasan ng gulay na sa kusina, yung carrots, uh, celery, yan. Madre de Agua, dahon ng uh, kasaba, bagay ng kamuting kahoy, ayan. Tapos yung uh, peach, ayan. Sa kabila sila. Pinaghihiwalay ko na. Kasi dati pinagsasama ko, eh kawawa itong mga ito. Ayan. Ganun din yan. Ay, yung, yung mapula-pulang yan, yan yung ano, yung dahon ng uh, kasaba. Yung maberde, yan yung uh, Madre de Agua. Tapos yung iba niyan, yung uh, yung pa ng ano, kamote, bagit. Yan. Bali itong narito, eh, ilan ito? Labing walo. Kasi yung isang uh, Black Astronaut, inihiwalay ko kasi may sipon. Doon ko na dinala sa piggery. Ayan yung Madre de Agua. O, maberde na uli. Ito, medyo maberde-berde na yan. Ito yung huling kinuhanan, yan. Kaya ganyan. Ayan. Pero kulang na, hindi na ako makapag-fermentation. Tapos ito, may mga pasunod ako dito. Ayan, mga pasunod dyan. Problema, hindi ako nakapagdilig ngayon kasi wala na, atrasado ako eh. Nung umatras ako eh, four forty-six na eh, meron pa akong halo. Kaya hindi na ako nakapagdilig. Bukas na lang uli siguro ng umaga ako magdidilig dyan. Ayan. Dito, meron dito yung kwan, yung aratilis dyan. Dyan yun. May aratilis dyan. Dito, malunggay. Ayan, malunggay yan.
Ah, malunggay, yung iba hindi na tumubo. Ano, kumusta kayo? May tubig pa, tabi pununo. Pununo, tabi kayo dyan. Pununo, napasama. Magre-refill tayo ngayon, magre-refill muna, magre-refill. Magre-refill muna. Magre-refill muna, magre-refill. Yan. Bilis maubos eh. Lalo't mainit. Dinagdagan ko na ulit ito ng isa eh. Dinagdagan ko na ulit ito ng isang bottle yung kanilang inuman. Kasi doon sa tatlo, kulang eh. Lalo ngayon malakas ang init. Ito, wala na itong ano. Wala na itong, naubos na yung panito. Vitamins. Bukas na lang uli siguro makapaglagay ng ano, ng kanilang uh, vitamins. Alternate kasi yan eh. Pag naubos na yung isang sachet, mga two days, yung natural na ano, tubig. Tapos vitamins uli. Refill muna tayo dito sa isa. Pag pumasok na yan, six months, doon lang ako magngangambas ng ano, yung mga, kahit isang lalaki. Isang lalaking ano, Androlof. Ang layo siguro nito hanggang doon, mga nasa, wala, walang isang daang metro, mga eighty metro, walumpung metro siguro buhat doon sa kulungan ng baboy hanggang dito. Kaya pagkagaling ko doon, dumadaan ako rito. Ayan, sila naman pumalit oh.
Siyam yan, yung isa nga namatay. Lumusot dun sa flooring. Eh, ano ko, wala na, dumudugo na eh. Kaya siyam na lang yung mga yan. three months yung mga yan, three months. Palit na sila ngayon. Yung mga itim andun. Yan, sila naman ang narito. Palit naman sila. Ito yung pang-finishing dito eh. Okay, hanggang dyan na lang. Bye-bye. Sarap magtrabaho. Labas na naman ang tamad na pa, ano, pawis na tamad, labas na naman. Ayan. Okay. Hanggang dito na lang. Comment, share, subscribe, and hit the notification bell para updated kayo sa mga susunod pang videos ni Ka Pisie. Hanggang dito na lang. Bye-bye!